Ito pala ang dahilan, kung bakit isinabak si Dabarkads Carren sa Sugod Mall ng Eat Bulaga noon. Plano ng E B kay Carren alamin. Simula ng pagsikat ni Carren magsisimula na. Limang Eat Bulaga Dabarkads host, may pasabog. Sino-sino kaya sila? Dabarkads Miles Ocampo, bakit muntik matanggal sa Eat Bulaga? Yan nga ang pag-uusapan natin maya-maya lang, pero bago natin yan pag-usapan, ay pag-usapan na muna natin ang isa pang tanong ng marami, patungkol kay Dabarkads Miles Ocampo. Ito nga, ay ang mga naging tanong ng mga netizens, matapos na mapansin nilang hindi kasama si Miles sa mga Dabarkids. Na sa katunayan nga, ay maging sa ating channel ay mababasa din ang mga ganitong comments, at mga tanong. Pero, kung titignan nga, ay tila may iba namang plano ang Eat Bulaga para kay Dabarkads Miles, na dahilan nga ng hindi nito pagkakasama sa A I Dabarkids, na kung saan nga, ay pwede namang ang isa sa mga dahilan, ay posibleng magiging A I teacher din ito, kagaya ni Sir Mon at Sir Ching, lalo na nga't nagsisimula na nga ang Gimme five laro ng mga batang henyo. Dahil imposible nga naman, na walang babaeng A I teacher dito, lalo na nga't matatanda ang si Sir Mon ay A I character pa sa Gimme five laro ng mga estudyanteng henyo, o sa college henyo. At si Sir Ching naman, ay maagang pinakilala ng Eat Bulaga, dahil may Gimme five laro ng mga estudyanteng henyo pa lang, nang matatanda ang pinakilala na ito ng Eat Bulaga. Na May twenty-four pa nga lang ay pinakilala na ito bilang substitute teacher ni Sir Mon, at May thirty-one naman nang magsimula ang Gimme five laro ng mga batang henyo. Na hindi nga naman imposible, na maging A I teacher din si Miles gaya ni Sir Ching, o kaya naman ay may iba pang A I character para kay Miles, na dapat nating abangan sa Eat Bulaga. Matatandaang, isa nga sa mga tumatak na A I character kay Miles, ay si Millie, na talaga namang kilala nga ng lahat ng mga legit Dabarkads. Dahil sa nakakatuwang karakter nito, lalo na nga noong bumisita na ito sa Eat Bulaga.
At dahil napag-usapan na rin natin ang pagtanggal, ay matatandaang, dalawang beses nang ang biniro si Dabarkads Miles patungkol dito. O yung pagtanggal sa kanya sa Eat Bulaga. Una na nga dyan, ay sa Bida X, o yung kabaliktaran ng Bida Next ng Eat Bulaga. Na talaga namang nagpa-contest pa nga noon ang Eat Bulaga para sa mga Dabarkads host. At ang sumunod naman, ay nito lang March twenty twenty-five, sa segment na The Clones, na kung saan, ay may sinabi nga dito si Miles, na dahilan nga para pabirong sabihin ni Allan K sa kanya, na baka matanggal siya sa Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na matatandaang, yan nga ang naging biro ni Dabarkads Allan kay Miles, sa isang episode ng The Clones The Voice of the Stars, na kung saan ay matapos tanungin ni Allan kung sino ang hula nito, sa ka-voice ng contestant nila noon, ay pabirong sinabi nga dito ni Miles, na ang hula daw niya ay si Manny V. Pangilinan, o ang boss ng T V five. Kaya naman, ay makikita nga ang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads, lalo na nga mismo si Miles, matapos niya itong sabihin. Biro pa nga dito ni Allan, na baka daw bukas ay wala na si Miles sa Eat Bulaga. Na syempre, ay biro nga lang ito ni Allan kay Miles noon. Samantala, tila inihahanda na nga ng Eat Bulaga si Dabarkads Carren, sa mas malaking pasabog nito, na sinimulan nga ng Eat Bulaga, sa pagsama nito noon sa segment na Sugod Mall ng Eat Bulaga. Na matatandaang, ilang beses ngang nakasama si Dabarkads Carren sa Sugod Mall noon, at nakipagkulitan din sa mga Dabarkads na kasama nito sa mall. Na kung saan, ay matatandaang nag-ala mall show pa nga ito sa kanyang prod number sa Sugod Mall. Na tila, inihahanda na nga ng Eat Bulaga si Dabarkads Carren, sa isang mas malaki pang pasabog na hindi nga lang mangyayari sa Eat Bulaga. Una na nga dyan, ay ang malaking posibilidad ng pagkakaroon na ng first single ni Carren, na talaga namang marami na nga ang mga nag-aabang noon pa man. Lalo na nga ngayon na balik Eat Bulaga na rin si Tito Sen, na matatanda ang naging dahilan ng pagkakaroon ng unang single ng mga singing queens na Oh Baby. Dagdag pa nga dyan, nang i-post ito ni Dabarkads Carren.
Pero, hindi nga lang yan, dahil may mas malaki pang ang pasabog si Carren, dahil matatandaang kasama nga si Dabarkads Carren sa isang malaking event, na mangyayari nga sa ibang bansa, sa Hong Kong, sa Independence Day Hong Kong Fest twenty twenty-five. Na kung saan, ay ilang araw nga ang celebration na ito, na dito nga ay bukod nga kay Dabarkads Carren, ay kasama din dito ang iba pang mga Dabarkads, gaya ni Dabarkads Jose, Dabarkads Wally, Dabarkads Allan K, at ang O G Dabarkads na si Bossing Vic Sotto. Na magpapasaya nga sa mga Dabarkads at kapatid natin sa Hong Kong. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil hindi lang ito basta celebration, dahil marami pa nga ang mga mangyayari dito. Na kung saan, ay handog nga dito ang Makabayan Film Fest twenty twenty-five, na kung saan ay mapapanood pa nga dito ang Song of Firefly, GomBurZa at The Kingdom. Lalo na nga sa Saludo twenty twenty-five The Concert, na parte din nga ng celebration na ito. At bukod pa nga sa mga Dabarkads na magpapasaya dito, ay kasama din dito ang iba pang mga kapatid stars at performers, gaya ni Anna Ramsey, D J Chacha, Dylan Menor, Donita Nose, Nina, Richard Poon, K. Brosas, Randy Santiago, at Senator Raffy Tulfo. Kasama din si Enchong Dee, Cedric Juan, Sid Lucero at Sue Ramirez. Na hindi na nga lang ang mga kapatid at mga Dabarkads sa Pilipinas ang mapapasaya ng T V five at ng Eat Bulaga, kasama ng iba pang mga performer, dahil maging sa ibang bansa nga, ay mapapasaya na rin ng mga kapatid at mga Dabarkads natin. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?